Sa mundong walang philtrum at walang lasa ang pagkain, makakauwi ka pa kaya? Dapat marunong tayong rumespeto sa mga bagay-bagay, lalo na kung tayo ay nasa gubat o bundok dahil baka di natin alam nandyan lang sila nakamasid sa atin. Magandang gabi sa lahat. Nangyari to matagal ng panahon, siguro 80s to 90s na. Based to sa kwento ni Papa galing sa kanyang kumpare na totoo daw na nangyari. Kapitbahay lang daw nila yon at lumipat lang sa kanilang lugar dahil meron silang bukirin at mga tanim na inaalagaan. Kaya simulan na natin.
Huwag na huwag kang lilingon.
May bukirin si Mang Augusto, kapitbahay ng kumpare nila Papa, at palagi itong nasa bukirin at nagkakaingin para matamnan para sa kanyang mga tanim. Isang araw habang nagkakaingin siya, may narinig itong iyak ng bata na bagong silang na very unusual dahil nasa gitna ito ng kagubatan. Pero pabiro na itong sinabihan na, "Huwag ka na umiyak dyan, gusto mo ako maging ninong, tumahimik ka lang dyan." Sabay tawa na tila ba nangaasar doon sa sanggol na yon. Nagtaka na lang si Mang Augusto at may nakatayong isang napakagandang bahay sa di kalayuan. Taka siya dahil wala namang mga bahay ron at puro kakahuyan at talahiban ang naturang lugar. Lumabas ang isang mistisong lalaki mula sa bagay at pinapasok si Mang Augusto at maghintay lang daw siya at siya'y kukuha ng maiinom. Napakagwapo daw nung taong yun. Matangos ang ilong, maputi at parang perpekto daw pagdating sa itsura pero wala daw itong philtrum, yung parang kanal daw sa baba ng ating mga ilong. Pagbalik niya, binigyan ito ng maiinom at ilang damit pang formal tulad ng suot ng mga newscaster sa television. Dahil kukunin daw si Mang Augusto bilang ninong ng kanyang anak sa nalalapit na binyag. Nagtaka siya dahil di daw niya kilala yung taong yon at wala siyang pinangakuan na siya'y magnininong sa binyag. Di ba sabi mo sa anak ko kanina, ikaw magnininong para tumahimik na siya? At doon niya lang naisip yung mga katagang yun. Katagalan, napapayag siya nito at pumili siya ng kanyang susuotin para sa binyag kahit labag man sa kanyang kalooban dahil marami pa sana siyang trabaho sa bukirin. At nagsimula na silang umalis papunta sa venue ng binyag. Okay naman daw ang event, mabilis lang natapos. Nanibago daw si Mang Augusto dahil tingin niya parang nasa ibang mundo siya. Yung mga tao parang walang mga emosyon pag tumatawa.
I mean, di daw katulad nating mga tao kung ngumiti. Doon daw ibang-iba. Medyo creepy katagalan pag tiningnan mo lalo na't walang mga filtrum lahat ng mga taong dumalo sa kasiyahan.
<laughs>
Magpapaalam na sana si Mang Augusto nang sabihan siya na
Di ka na basta-basta makakalabas dito dahil wala ka na sa mundo nyo. Nasa mundo ka na namin. Di mo ba napapansin yung mga itsura at kilos namin? Ibang-iba sa mga kalahi nyo. Dinala kita dito dahil sabi mo ikaw ang akong ninong ng aking anak, kaya panindigan mo. Pero dahil mabait ako, papayagan pa kitang makauwi sa inyo. Halika sa Peking na aming inihanda. <laughs>
di nakaimik si Mang Augusto. Tama nga ang kanyang hinala na wala na siya sa ating mundo noong mga panahong yon. Pagdating nila sa lamesa, napakaraming handa. Sari-sari at malilito ka kung anong uunahin mo. Kaso nung tikman ni Mang Augusto ang isang putahe, wala itong kalasa-lasa. Parang di nilagyan ng asin at pinapili din si Mang Augusto ng kanin. Dalawang klase ng kanin ang nakahanda roon, yung puti at itim. Pinayuhan si Mang Augusto na wag na wag titikman yung itim na kanin dahil di na siya makakauwi magpakailanman sa mundo ng mga tao. At yun nga, kinain na ni Mang Augusto ang puting kanin at sa isang iglap daw, nalaman na lang niya na siya ay nakaupo malapit sa puno ng balete, malapit sa lugar kung saan siya nagkakaingin. Dahil sa takot, nagmamadaling umuwi si Mang Augusto at laking gulat niya nang yakapin siya ng asawa nito at alalang-alala. Sabi niya na, "Bakit alalang-alala ka dyan? Kanina lang ako nawala, galing ako sa bukirin natin." Ngunit sabi ng kanyang asawa na halos 5 buwan na pala siyang nawawala. Ilang ahensya na daw ng pamahalaan ang nagtulong-tulong para hanapin si Mang Augusto sa kanilang bukirin, pero bigo daw sila mahanap siya. Nanlamig si Mang Augusto nang marinig niya yon from Leonel. Kung ikaw si Mang Augusto, kakainin mo ba yung itim na kanin? Patay gutom ka, ba't mo kakainin? Di ka nga makakauwi. De, joke lang. Comment mo sa baba. <laughs>